Hello guys. Ayan po ano. Nakakakuha po ako ng mutya ng tubig. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Sa paghahanap ko po eh nakakita po ako ng ilan-ilan. Pero nasa ilalim po kasi siya nitong mga ano na to. Nitong una ganito, ah, hindi, very clear po siya. Itong mga healing stone. Tapos may mga, ewan natin kung ano tong mga to, kung bote ba o ano. Pero yung iba talaga, hindi nyo masang, masasabing mga basag na bote. Paano nagkakaroon ng mga ganito dito? Nakakapagtaka, diba? Ayan guys. Pero mga ilan po nakahanap po ako ng mutya ng tubig. Crystal. Clear crystal po talaga siya. Nandito sa loob ng mga lupa na to. Ayan. Tayo po ay magbubungkal pa. Dahil ang dami, ang dami, ang dami po palang mga talagang mga gemstones na tinatago dito po sa dagat. Hahanapin nyo lang siya talaga. Ito, ilan-ilan na rin ho yung nahanap kong mga mutya ng tubig. Nakakuha po ako itong mga healing. Tapos yung iba ay puso oh. Puso siya oh. Heart. Ang ganda oh. Heart talaga siya. Hmm. Tapos may mga ano to, nagiging ano na sila ganyan no, batong kristal. Pagka hindi pa lang, pag tumatagal, nagiging gano'n na sila. Ayan guys, hmm. Talagang binubungkal ko to kasi ang dami ko nang, ang dami kong nakita.
Ah, magtataka naman kayo, paano nagkakaroon dito ng mga basag na bote? Ayan. Una, mga ganito na, mga ganito po na akala mo basag, la, basag siyang bote. Pero hindi po siya basag na bote. Talaga pong mga kristal po. Clear crystals. Ayan. Tapos yung mga ano, dito talaga sila eh. Nasa ilalim. Tapos yung mga chalcedony, mga bato po bang ano, ah, ma, ma, yung itim na bato na makikintab. Mamaya po sa sobrang dami kong nakuha, masakit lang yung likod ko. Masakit lang sa likod. Maghanap po. Hindi pa po kasi ano eh, maano yung tubig. High tide pa po siya. Ah! Ganun pala yun ano. Ayan o. Mga ganyan o. Ito oh, tulad nito oh. Akala nyo siya, ano siya, yung ano po, mga basag na bote. Pero hindi po pala, nagiging kristal na po ito. Yung mga ganito oh. Hindi po ito basag na bote. Nabubuo siya ng isang bato po. Ito. Ito oh. Ayan. Hmm. Ang dami ko na napulot. Lagay muna natin siya sa aking lalagyan bago pa siya makuhanin ulit, mawala. Dito. Napakadami. Basta hanapin nyo lang, hanap lang, maghanap lang, nasa ilalim po ng tubigan. Ayan.